Nagsisisi ka ba na hiningi mo pa yung tulong before? Ano naramdaman niyo nung sumbatan kayo ni VP Sara?
Sinabi ni VP Sara, hindi naman niya ako tinulungan. So, ano yung isinusumbat niya?
Hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte. Hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita.
Actually, ang alaala ko sa pagkita namin noon, kasi tuwing pupunta ako sa Davao, whether nung rep pa ako ng Akbayan sa House or ngayon nagtatrabaho sa Senado, SOP magko-courtesy call sa local chief executive. And what I remember very clearly nung 2016 pagkita namin, nagpasalamat ako sa kanya dahil sa suporta ng Davao City Government sa kampanya ng Akbayan laban sa aerial spraying at saka sa GMO. So yun yung pinaka naalala kong usap namin, dalawang agricultural issue. Hindi ko talaga maisip paano konektado yung lumang kwento niyang yon at yung ganyang sumbat sa budget question sa kanya.